Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ang Boston Celtics na nga po ang kauna-unahang fifty win team ngayong season sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may bumalik na nga po sa koponan ng Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na natambakan ng Boston Celtics ang Portland Trail Blazers sa kanilang game ngayong araw sa score one twenty-one to ninety-nine sa pangunguna nga po ng kanilang mga players na sina Jaylen Brown na nagtala dito ng twenty-seven points, six rebounds at five assists sa kanyang thirteen out of twenty-nine shooting, Jayson Tatum na kumuha ng twenty-six points, eight assists at five rebounds sa kanyang nine out of twenty-three shooting. Nagtala rin naman nga po dito pare-pareho ng eleven points na Payton Pritchard, Derrick White, Al Horford at si Sam Hauser na kumana naman ng twenty-two points off the bench. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo na ito ng Boston Celtics, ay umangat na nga po sa fifty wins at fourteen losses ang kanilang kasalukuyang record. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Sila na nga po ang kauna-unahang kupunan ngayong season na nakaabot ng fifty wins at inaasahan nga po na mas tataas pa ito sa mga susunod na araw at linggo since patuloy pa rin nga po ang pagdomina ng kanilang team sa kanilang mga laro. Kaya di na nga po nakakagulat kung sila pa rin ang best team kapag natapos na ang regular season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bumalik na nga na po sa koponan ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, matapos nga po na manalo ang Lakers sa kanilang last game laban sa Minnesota Timberwolves, ay magkakaroon pa nga po muna ang kanilang team ng dalawang araw na pahinga bago sila bumiyahe papunta sa lugar ng Sacramento para kalabanin ang hindi pa nga po nila matalo-talo ngayong season na Sacramento Kings. Kaya kailangan na nga po talaga ng Lakers na gumawa ng bagong game plan at magseryoso na nga po upang matalo nila ang Kings sa kanilang sunod na paghaharap. Pero bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay may isang magandang balita muna nga po ang nalabas ngayon patungkol sa kanilang team na ikatutuwa ng gusto ng kanilang mga fans. At ito nga po ay ang ibinulgar pa lang na balita ni Shams Charania ng The Athletic na kumpirmado na nga na po na makakabalik at makakapaglaro na nga po ang kanilang player na si Gabe Vincent sa susunod na linggo. Yes, kasalukuyan na rin naman nga po itong nakakasama sa kanilang mga ginagawang team practice, kaya malaki na nga po ang tsansa na makapaglaro na itong muli sa kanilang lineup sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.